May naitala ng unang kaso ng namatay sa Pilipinas dahil sa vape. Ang atake niya sa puso ay inuugnay sa araw-araw daw na paggamit ng e-cigarette. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Lalaki, 22 years old, hindi umiinom ng alak, hindi nagdodroga. Pero siya ang unang naitalang kasong namatay dahil sa araw-araw na pagbe-vape sa loob ng 2 taon. Ayon sa Department of Health, inatake sa puso ang biktima.
Dalawang artery sa kanyang puso ang nabarahan. Tapos yung kanyang lungs, merong consolidation, ibig sabihin nagdikit-dikit yung loob ng lungs niya.
Baga ang tinatamaan sa mga nagbe-vape. Katunayan, may 6 na kaso ng lung injury sa bansa na may kaugnayan sa e-cigarette. Kabilang ang isa pang 22 years old na lalaki. Nababahala rin ang DOH dahil pabata ng pabata ang mga gumagamit ng vape. Base sa pag-aaral, dumoble ang bilang ng mga nagbe-vape na nasa edad 13 hanggang 15. Mula sa 11.7% noong 2015, naging 24.6% ito noong 2019. Lumalabas din sa pag-aaral na isa sa bawat 7 estudyante ang ganyang edad na nagbe-vape. Kaya naman ngayong No World Tobacco Day, nananawagan ng mga eksperto na higpitan ang mga kabataan sa paggamit ng vape at maging ng tobacco products. Si Senate Blue Ribbon Chairperson Pia Cayetano naniniwalang mahalaga na mayroong ahensya na magbabantay sa pagre-regulate ng vape law nang sa gayon ay hindi nakakabili ang mga menor de edad.
Nakita niyo naman yung mga reports, and can you imagine a generation of children now addicted to products that are very harmful, na nakakamatay pa?
Sa huli, tayo ang unang mag-aalaga sa ating mga sarili at paalala ng mga health expert.
E-cigarettes, electronic smoking devices are very, very harmful. You are still developing, growing, and you be productive. And you should not be having that rest in peace.
Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.